Hello mga karabit! My name is J C of Alpha Agventure, your source of science-based, experience-driven, and technology-oriented tips on livestock farming. If, uh, bago ka lang sa aming YouTube, uh, channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated every time na may bago akong upload na video. Sa channel na to, or sa Alpha Agventure, samot-sari ang mga tinatalakay natin dito. May tungkol sa rabbit, may tungkol sa Rhode Island Red, may tungkol sa native chickens, Hubbard chickens, may tungkol sa Cherry Valley S M three Heavy Pekin Ducks, Muscovy Ducks, Mallard Ducks, uh, mga kambing, mga hybrid na kambing, mga iba't ibang breed ng, uh, pabo, at marami pang iba. So, topic natin tungkol sa rabbit, no? First time ko ngayon, first actually, I of all the, uh, livestock animals na meron dito sa life, sa Alpha Agventure, rabbit is the newest one that we have. So, this is my first time to witness a rabbit na nagle-labor or nagpe-prepare ng kanyang nest. At gusto kong i-share sa inyo ang mga na-research ko, uh, tungkol sa mga bagay na dapat i-prepare o ihanda kapag meron kang rabbit na nagle-labor or nagpapakita ng mga signs na malapit na siyang manganak. So ngayon, uh, I'd like to mention as well, no, na, uh, etong mga rabbits na to ay itrinade ko, sinwap ko dun sa mga excess Rhode Island Red namin dito. Mga purebred Rhode Island Red roosters at saka mga turning three-month-old na cockerels, uh, and pullets. So, fifteen heads lahat ito, mga rabbits dito. May F one, uh, Californian, may F, may F one New Zealand, may F three na buck na Californian, may mga mini Rex, may Palomino, merong, uh, mga fancy, ito, meat type ito. So, F one New Zealand ito. White, white siya, no? Uh, R E W, red-eyed white, uh, F one New Zealand. So, ngayon, nung, uh, sinwap sa akin to, binigay sa akin, I, I understand na kung tutuusin, no? Ideally speaking, kailangan sana eh naka-record pati yung, uh, kung kailan siya nasampahan na breed para yung mapagpapasahan mo, mabebentahan mo, magiging ka-trade mo, eh alam din niya kung kailan yung, uh, uh, expected, uh, kindling. Kindling ang tawag sa panganganak ng ano eh, rabbit. No? Kaysa doon sa sasabihin mo lang na buntis siya, buntis yung or hindi ka pa sigurado kung buntis yung rabbit, eh, guessing game ang mangyayari. So, buti na lang nagkataon na uh, ako, hindi ako yung late reaction sa mga bagay-bagay. So, bago pa ako nakipag-swap, eh, ilang buwan na rin ang nagdaan. Simula nang uh, nag-aaral ako, self-study sa sa pagkukuneho, rabbitry. So, mayroon ng kahit papaano, kahit wala pa akong rabbit, may knowledge na ako tungkol sa pagrarabbit. Pero hindi ganun kalawak, hindi siya experience-driven. So, ngayon pa lang tayo nagkakaroon ng uh, uh, yung science-based na kaalaman ko sa pagrarabbit, eh ngayon pa lang nababahid, uh, na nagkakaroon ng bahid na ano, experience-driven, kagaya na sinasabi ko sa inyo palagi. So, uh, yung mga symptoms ng isang uh, malapit ng manganak na rabbit, nakita ko today. Ano yung mga symptoms na yon? Ko-close up ko, pakita ko sa inyo. Ayan, pinaplak niya yung ano niya, mga balahibo niya sa, sa side niya, sa dibdib. Ayan, naglalagas, oh, may mga balahibo siya dyan. Ayan. So kanina wala pa yung lagyan ng yan, yung tray na yan, tsaka mga gula-gulanit na yellow paper na walang sulat. Kakalagay ko lang dyan. Ang isa sa mga natutunan ko sa aking self-study sa pagrarabit ay kapag uh, nakita mo, kapag nakita mo raw na naglalagas na siyang ganyan or uh, kinukumpul-kumpul niya sa bibig niya yung uh, mga na, na-flock niya na ano, na, na-pluck niya, na-pluck niya na balahibo at uh, mga damo, yan, may mga damo dun eh. Kumukuha siya dun. Ito, mga damo dito. Uh, iniipon niya sa bibig niya. Nagkakaroon parang bola-bola kagaya nung dun. May mga may meron dun eh. Ayan. Yung hinihigaan niya kanina. Ngayon hinihigaan niya. So nakitaan ko siya ng ganyang simptomas. <laughs> Na, hindi symptoms, mga signs, no? Wala naman siyang sakit eh. So, ang ginawa ko, naglagay ako ng ganito. Itong tray na to. Uh, I'm not sure kung sapat na sa kanya, pero kung ako tatanungin, eh, hindi sapat ang haba na itong tray na to sa laki ng rabbit. So maghahanap ako ng mas malaki dito, yung kasya dito. Kasi kasama sa swap, sa tinit, na-trade ko, pati itong cage eh. Kaya kung ako lang ang masusunod, mas gusto ko yung mas malapad na cage, uh, mas malaki yung pintuan. No, para kapag inlabas-pasok mo yung rabbit, hindi siya nasasabit dito. Comfortable na comfortable yung uh, coming in and going out niya. No? Ayan. Anyway, lahat ng ito eh, parte ito ng experiment ko. Habang, uh, habang yung science-based knowledge ko ay ibinabangga o inaakma ko doon sa experience kasi gusto kong magkaroon ng validation eh, yung sa aking science-based knowledge. Gusto kong makita in person kung nagmamatch ba, totoo ba. Okay, kung hindi, eh, applyan natin ng uh, practical adjustment, experience-driven na adjustments. So isa sa mga natutunan ko rin sa sa mga kapag nagpakita na siya ng mga ganyang signs na uh, parang nagle-labor na siya, malapit na siyang mag-kindle, okay, ay maaaring in the next few days ay manganak na siya or the next day manganganak na. Usually, nanganganak ang mga rabbit uh, kapag gabi or madaling araw. Usually, but not always. Ayan. Uh, natutunan ko rin na hindi mo hindi mo hangga't maaari wag mong hawakan, wag mong istorbohin yung mga magiging uh, kits or kittens niya doon sa ano, doon sa magiging pugad niya. At kung maglalagay ka ng mga papel-papel na ganyan, mga dayami, wag mong isushoot doon sa tray mismo. Lagay mo lang sa labas. Hayaan mo siya. Kung gusto niya, siya ang magpasok doon sa nest box. Huwag ikaw magsushoot doon sa nest box. Hindi siya, hindi siya kagaya ng manok na kailangan mo lagyan ng dayami yung kanyang pugad pa bago mangitlog or para mangitlog. So, ganyan, no? So, nest box lang. Um, magkakaroon ng significant improvement at itong pagrarabit natin sa Alpha Agventure. Kagaya nga ng sinabi ko kanina, uulitin ko, uh, experimental pa to. Experimental pa to. I prefer na purebred din ang aking mga magiging uh, breeder na rabbit instead na uh, filial generation lang sila na F one, F three, F four, F two, mga ganyan. Uh, pero ayaw, ayaw ko na mamuhunan, ayaw naming mamuhunan ng ganun kaagad without having an ha, without having an experience-oriented na knowledge sa pagrarabit. So, I think itong fifteen na to, these are more than enough for me to gain uh, an experience-driven knowledge sa pagrarabit. Ayan. So, another thing na natutunan ko sa isang uh, rabbit, doe, na nagpapakita ng mga signs na nagle-labor na siya, ay yung make sure na nabibigyan mo siya ng fresh na uh, leafy grass or leafy uh, uh, plants na ganyan, no? And uh, ako dito, naglalagay din ako ng pellet, yung Chexer na tinatawag na brand. Naglalagay ako ng fifty grams a day. seventy thirty kasi ang ginagawa ko dito, seventy percent grass, thirty percent uh, commercial pellet or feeds.
Ayan. For now, it could change. Maaaring, uh, mag-switch ako to one hundred percent organic in the future, but that's not a definite decision yet. It could change. But, uh, at the moment, seventy thirty ang ginagawa ko. seventy percent, uh, grass, thirty percent commercial pellets. So, meron akong, meron kaming Madre de Agua, Indigofera, at saka malunggay dito. So, pagka, ano, susuplayan natin ito ng, uh, mga nabanggit ko to stimulate or to help her doon sa milk production niya. Ganun din, ganun din sa mga kambing eh. May mga kambing din tayo dito, as you may already know. No? So, ayan. Kaya makikita nyo itong mga papel-papel nasa labas. Kung gusto niyang ipasok, pasok niya. Kung ayaw niya, so be it. Walang problema. Ayan. Uh, pinapadede din pala ng isang, nanganga-, isang, uh, bagong panganak na kambing, ah, kambing, ah, rabbit, ang kanyang mga kits ay most often ay twice a day, usually at dawn and dusk. Uh, pag madaling araw at kapag uh, takip silim or gabi na. No? So, I- I'll keep you posted kapag na nanganak na to at kung may mga bago akong discover na mga bagay-bagay na, rel-, na para sa aking isang relatively new sa pagrarabit ay, ah, something new, I will make sure na ibabahagi ko yung kaalaman na yon sa inyo. Okay? Ayan sila. Ayan yung mga rabbit namin dito. Hindi pa ako satisfied sa sitwasyon nila dito eh, no? So gusto ko, uh, may, may tinatapos pa kasi, pa kasi kaming extension structure dito sa farm para sa mga Rhode Island Red. After nun, isusunod ko yung para sa mga rabbit para maayos din sila. Ayan. Alright, so mga karabit, so I hope may may naibahagi ako sa inyo, lalo na dun sa mga katulad ko rin na relatively new sa pag-aalaga ng kuneho or rabbit. Uh, lagi lang tandaan, uh, kapag nagpapakita siya ng mga signs, no, uh, na ganyan, ihanda na yung kanyang nest box. Mas maigi ay uh, kung nagkakalendaryo kayo, kung nagkakalendaryo kayo mula nung na, nasampahan siya, nakastahan siya, na-breed siya, uh, magbilang lang tayo ng thirty days dun tayo maglalagay ng nest box. Pero wag sa, ilagay na yung nest box dun sa ika twentieth day pa lang, no? At kapag lumampas na sa thirty-three days at hindi pa nanganganak ito, might as well uh, ipa-check na siya sa veterinarian. Baka kasi uh, may uh, health-related issue na siya at kailangan ng kailangan na ng uh, uh, tulong ng isang veterinarian kung ano man ang dapat gawin. Okay? And lastly, uh, kaya siya nagpa-pluck ng kanyang balahibo sa side at saka sa dibdib. Uh, sabi ng iba ay paraan na daw niya yun para ihanda yung kanyang mga, ilabas niya yung kanyang mga nipples para hindi na mahirapan yung kanyang mga uh, kits, mga anak na ilalabas. But according to uh, my research, ang sinasabi ay kaya niya ginagawa yon ay nag, nag uh, sisecrete siya, naglalabas siya ng hormone na, na kung saan instinct niya yun eh. Kapag magle-labor na siya, uh, instinct niya yung magpa-pluck talaga at dulot na rin yun, yung, yung paglabas ng hormone na kung saan nagiging uh, so, uh, loose yung kanyang uh, balahibo sa side at saka sa dibdib. So hindi na ganun ka, ka, ka kadikit sa balat niya, kumbaga, no? If that's the right terminology, Tagalog terminology for that. Hindi na ganun ka, kadikit yung balahibo niya sa gilid at sa side, kaya napaplak niya ng uh, relatively easier than when the doe is not uh, pregnant or not about to uh, give, give a birth or kindle uh, sa kanyang mga does. So, yun lang. Uh, ibabahagi ko na lang yung iba, iba kong mga kaalaman sa pagrarabit in another, on other occasions na akma sa sitwasyon ng mga rabbit. So that's all. Thank you. At huwag kakalimutan na mag-subscribe sa aming YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated every time na may bago akong upload na video. At kung nakatulong sa iyo to, uh, please like and share the video. And visit our website. Meron na kaming website, w w w dot alpha agventure dot com. Mag-subscribe, mag-like, at mag-follow na rin sa aming Facebook page at Instagram accounts. Just look for Alpha Agventure. Again, my name is J C of Alpha Agventure, your source of science-based, experience-driven, and technology-oriented tips on livestock farming.